Hi guys! Welcome back to my vlog. Ayun, nakita nyo naman sa title natin ngayon. Gusto ko lang i-share talaga guys, itong mga marathoners ko, avid followers and avid watchers ko dito sa YouTube. At laging nangungulit din sa akin doon sa FB page ko. Hindi nyo pa nalalike or nafa-follow yung FB page ko guys, please follow me and chat me there. Ito siya, Ready to Preggy. Ayan yung Facebook natin. And kung nahihiya kayong mag-comments dito sa comment section, ayun, pwede nyo akong i-chat din guys. Nakakatuwa lang kasi guys, kasi nung inumpisahan kong mag-post dun sa FB page ko sa mga successful na mga followers, marathoners, avid watchers natin dito sa YouTube. Nakakatuwa talaga yung mga feedback nila kasi ayun nga, ginawa nila lahat yung mga tips natin dito sa YouTube, lalong-lalo yung mga home remedies, yung mga castor oil health pack, meditation, fertility yoga, fertility massage. So, kung hindi nyo pa napapanood guys, please click my photo lang and go to my videos and subscribe na rin dito sa channel ko para ma-update kayo every time na meron tayong mga bagong uploads. At eto talaga yung mga nakatulong daw sa kanila. Although, yes, nagpapaalaga din daw naman sila sa mga OB nila. Pero, laking tulong daw talaga to. So, nakakatuwa guys. As a YouTuber and as a nurse na rin, na-share ko lang yung kunting kaalaman ko sa inyo guys. Lalong na yung mga home remedies na based on my experience na din. Kasi nagdaan din ako ng ganyan sa TTC and then naranasan ko rin nakunan, miscarriage, and then ano yung mga ginawa ko kasi madami din talaga akong fertility problems kung napanood yun yung mga videos ko. And yun talaga yung mga sinishare ko sa inyo based on my experience and based na rin sa experience ko sa medical field, sa nursing profession ko, and yung mga napapag-aralan namin, at yung mga feedback na rin ng mga patients namin, and yung mga doctors din namin, kung ano yung mga usually ginagawa nila, piniprescribe nila, ano yung mga treatment plan nila. So, yun guys, nakakatuwa kasi talagang umuulan ng mga successful pregnancy feedback. Very good talaga. So, yun, wag mawala ng pag-asa talaga kung napanood nyo yung interview ko kay Miss J.
Si Mrs. J na yun nga 40 years old na siya, and then meron pa siyang PCOS, yung PCOS, Polycystic Ovarian Syndrome. So, hindi yun nag-ovulate every month. Pero yun nga, sabi niya, nung nag-lockdown daw, wala daw siyang magawa. And ayun, nag-marathon ng mga videos ko dito sa YouTube. Ginawa niya lahat yung mga tips, yung mga castor oil, yoga meditation, and yung mga fertility massage. And after 2 months lang talaga guys, and then she got pregnant. And then malaki na nga yung tiyan niya. Nakita ko sa Facebook, may update siya na picture, malaki na yung tiyan niya. So nakakatuwa guys, at madaming madami pang iba. At ito guys, isi-share ko sa inyo, basahin nyo guys, and para makatulong din sa inyo na huwag mawalan ng pag-asa, and then kung ano yung mga ginawa nila, ganun. Huwag talagang mawalan ng pag-asa. Minsan, meron na rin nawawala ng pag-asa, and then medyo pangit na rin yung mood nila sa pag-chat or pagko-comments dito sa Facebook. Pero huwag na huwag kayong mawala ng pag-asa guys. Kung halimbawa na failed tayo this month sa cycle natin na to, kahit nag-test tayo ng OPK or talagang timing pero failed pa rin tayo, huwag mawala ng pag-asa, go lang. Gagawin ulit natin next month, sa next cycle natin. Then, magiging okay din yan. Kung napanood nyo nga yung mga videos ko guys, diba? 3 cycles ako and then pang 4th cycle ko, tsaka pa ako nabuntis, diba? Meron akong na-record doon mga tracking ng ovulation ko na 3 cycle na saktong-sakto talaga, mag-positive yung OPK and then mag-do, pero wala pa rin, failed pa rin, pero at least, diba, in my 4th cycle, ayun, na-timingan na talaga. Nag-chat nga sa akin guys na yung OPK naman pala ma'am, kahit positive, pag nag-do, wala pa rin, sabi niya. So, napag napanood nyo yung videos ko guys, na ayun nga, na-track ko, meron akong 3 cycles, 3 months doon na positive talaga, and then ginawa naman namin yung dapat, pero wala, failed pa rin. And then at least, nung pang 4th cycle ko, dun ako nabuntis. So, wag mawalan ng pag-asa, just do it. Pag fail kayo this month, it's okay. Gawin ulit natin next month, next cycle, and then your hormones will follow. So, step by step yan. Hindi naman kaagad-agad na kung ginawa nyo na, boom na agad. So, hindi ganun. And then, yun lang guys. And eto, panoorin natin yung mga videos na to and yung mga comments nila. Nakakatuwa lang talaga guys.
So, ayun guys, nakakatuwa, diba? Sana kayo na rin yung mga susunod. Baby dust soon sa inyong lahat. And kung hindi pa kayo nakaka-subscribe guys dito sa channel ko, please subscribe and click all, select all para every time na mag-upload ako ng video, ma-update kayo guys. Kasi meron nagtatanong din doon sa Facebook page ko guys kung meron daw akong bagong upload sa YouTube. So, yun guys, subscribe and then select all para ma-notify kayo every time na meron akong bagong uploads. And then follow and like my FB page, ito siya. And please support and subscribe to my other channel, ito siya. I'm doing daily vlog and mga pampaganda naman, mga vitamins na pampaganda. And titingnan ko kung makakapag-review ako ng mga cosmetics, inyong mga vitamins na pampaganda naman. Please, please, please support my other YouTube channel. Thank you guys. Bye-bye and God bless.